Happy Fiesta Borongan City! Kaarawan po ngayon ni Mama Mary sa amin. So ayan, nangyari yung ilog na pinagbibingwitan natin. Medyo marami. Marami nagtapon ng basura. At yung itong area na to, clean up drive natin. Pag nakalugar tayo, lilinisin natin yan. Kami kasi yung basura namin, nakasabit lang, may kumukuha dyan sa ano, taga Ecoswam. Ayun, mga isda oh, tsaka basura naghalo-halo na. Ayan. So, dyan, pwede tayong mamimit dyan. Ayun, may mga banak oh. Lulong kung tawagan sa amin. Ayan. Maraming isda pa rito, maliban sa talakitok. Uh, inid kung tawagin sa amin, tsaka yung lapu-lapu, na grouper. Meron pa dito sa amin yan. Kaso nga lang, ngayong ano, madumi talaga, maraming basura. So kailangan natin linisin yan. Ayan, oh. Makikita nyo, puro basura yung iba. Ayan, magtatapon ng basura. So, hindi naman kasi lahat nagsisegregate eh. Ayan. Basura yan. Linisin natin yan pag nakalugar tayo. Pagkatapos ng piyesta rito sa amin. Okay, happy fiesta na lang sa inyo.